Saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
Sus Mariano Galapon. Sus Mariano Galapon.
Aber, saan ka pupunta? Bakit bihis na bihis ka, Romarico? Saan ka pupunta? Bakit bihis na bihis ka, Romarico? Ha? Ano na naman yung kalokohan na yan?
Ah,
Dahan-dahan ka pa, ha? Dahan-dahan ka pa.
bibili ako ng gel. Eh, wala na akong gel na gagamitin. Wala na akong gel na gagamitin eh. Kaya, bibili ako.
Bibili ka ng gel? Naka-complete gear ka pa? Saan ka bibili ng gel? Sa La Union? Tingnan mo ang itsura mo, naka-complete gear ka pa, meron ka pang ganyan. Dapat saan ka talaga pupunta? Saan ka pupunta?
Bibili nga ako ng gel dyan sa Alpha eleven. Kasi nga, naubusan na ako.
Bakit ka naka-complete gear?
Eh,
Bakit ka naka-complete gear? Pero pumasok ka nga dyan, pumasok ka nga dyan. Saan ka pupunta talaga, Romarico? Ako talaga, Romarico, pinaaandaran mo. Bibili ka lang ng gel, gel, naka-complete get up ka pa ng ganyan. Ha? Ano ka, magbabiyahe ka? Sa ganyang itsura mo? Bibili ng gel?
alam mo kasi, di ba, COVID nineteen ngayon, uso ang virus. O, syempre, naka-complete gear tayo para walang makakapasok na virus. Diba?
Ang galing magpalusot ni Romarico. Bibili ng gel, naka-complete gear. Gusto mo?
Oo nga, oo. Eh, alam mo, ano tayo eh, safety first, safety first. Siyempre.
Saan ka bibili ng gel?
Doon nga, sa Alpha eleven.
Saan mo gagamitin yung gel? Saan mo gagamitin yung gel? Bakit?
Siyempre, pag pumapasok, saan ko gagamitin na? <laughs> Hindi mo alam, nag-gel ako. O, sige na, alis na ako ha, bibili.
Teka nga, teka nga.
Oo, ano na naman, okay na. Bibili na ako ng gel.
Hindi okay, hindi okay.
Mabilis na ako.
Hindi ako nakukumbinse na bibili ka lang talaga ng gel sa tindahan.
Hanep, maniwala, hanep, maniwala ka. Yun lang ang bibilihin ko. Ano?
Hoy, Romarico, sinong kamoteng maniniwala sa'yo na bibili ka ng gel na naka-complete gear ka pa?
Oh. Mariano Kaindo talaga oh.
Ha?
Safety nga. Safety first. I'm the frontliner of this family. So dapat, complete gear. Alam mo ba nang complete gear ako umaalis?
Safety?
Tignan mo nga itsura mo.
Oh, ano, hindi ba oh, ano, hindi ba safe yan?
Ano, alam, ano, alam mo, hindi pambili ng tindahan yan, pangbiyahe yan sa malayong lugar.
Ibahin mo, ibahin mo, Sir Marigo.
Ang dami mong malayong lugar.
Ibahin mo, ibahin mo, Sir Marigo.
Ang dami mong palusot, nakaboots ka pa, naka... Ang tawag mo dyan?
Ah, ano?
Oh, para kang may laban ah.
Hand gloves. Sige na, mabilis lang to, okay? Alis ako. Yung susi ko nasaan?
Aba. Susi mo. Gusto mong umalis.
Oo, yung susi ng motor ko.
Gusto mo magmotor.
Oo, natural.
Hanapin mo yung susi mo, boy. Baka kung saan mo nilagay. Hanapin mo dyan. Baka nandyan, baka nandun. Hindi ko alam. Ikaw gumagamit. Sige, hanapin mo.
Hmm. Ah, nasaan na yung susi ko? Para makaalis na ako. Sandali lang naman ako eh. Yan, di ko mahanap eh.
Ewan ko sa'yo, hanapin mo. Ikaw ang gumagamit dyan.
Ah, alam ko na. Kala mo ah.